Natuwa naman po ang palasyo sa desisyong ito ng Korte Suprema dahil kinikilala raw nila na kakaiba ang posisyon ng impeachment court tulad ng nakalagay sa saligang batas.
Bago mag alas 4 ng hapon kanina, natapos na ang ikalawang araw ng impeachment trial laban kay Chief Justice Renato Corona. Balikan natin ang mga pangyayari kanina mula kay Maeanne Los Baños. Maeanne.
Alam mo, Cheryl, malaserye nga ng Basketball Championship ang nangyayari ngayon sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Kung kahapon 2-0 ang score pabor sa prosekusyon, ngayon naman pumuntos ang depensa. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang impeachment court. Agad niresolba ang mga nakahaing mosyon ng magkabilang kampo. Ang hiling ng prosekusyon na padaluhin sa paglilitis si Corona, ang kanyang asawa, mga anak at manugang agad na binasura. Sa desisyong binasa ng tumatayong clerk of court na si Attorney Emma Lirio Reyes, lalabag sa right against self-incrimination ang pagpilit na dumalo, tumistigo at magdala ng dokumento ni CJ Corona. Paglabag din daw sa batas kung pipilitin ang mga anak ni Corona na dumalo sa pagdinig.
During their marriage, neither the husband nor the wife may testify for or against the other, except in a civil case by one against the other.
Ang desisyong ito ni Senate President Enrile kinwestiyon ni Senator Judge Alan Peter Cayetano.
Ang hinihingi pa lang po ng prosecution ay bigyan po sila ng karapatan na ipatawag ang mga witnesses. Hindi po tatanggalin sa mga witnesses na to ang karapatan nila na huwag mag-testify laban sa kanilang ama.
Nang ipasa ni Enrile ang botohan sa kapulungan, 14 ang bumotong wag nang isubpoena ang pamilya Corona. Ibinasura din ng impeachment court ang mosyon ng depensa na ipatawag sina House Speaker Sonny Belmonte. Nakastigo rin ng korte ang prosecution panel nang ipilit ni Representative Elpidio Barzaga na ipresenta bilang ebidensya ang isang computer printout. Napornada naman ang pagpresenta ng prosekusyon ng mga ebidensya patungkol sa SALN, giit kasi ng depensa dapat Article 1 muna o kaya bigyan sila ng bagong kalendaryo na susundin. Ang kaso, hindi ready sa Article 1 ang prosekusyon.
Is the prosecution ready to present evidence on Article 1?
Well, we are not ready, Your Honor. But may I just make a rejoinder there, Your Honor?
You are not ready.
We are ready for Article 2.
The prosecutor must already be in possession of the evidence against the accused and not gather the evidence after filing the information.
Ang ilan tuloy senador nairita.
Unforgivable yun. Kasi ang tagal na nito eh. Weeks and months even. Tapos hindi nila ginawa. Very basic, ano?
Cheryl, bukas inaasahan natin na uusad na yung pagdinig sa mga articles of impeachment. Yan ay kapag makapagbigay ang prosekusyon ng bagong kalendaryo ng kung ano nga bang pagkakasunod-sunod ng articles of impeachment na gusto nilang dinggin ng impeachment court. Cheryl?